Kakaraspa ko lang noong July 9, ngunit nag-positive na nga agad ako dito sa pregnancy test. Kaya naman agad-agad kaming kumonsulta sa doktor kung totoo nga bang buntis ako o dala lang ito ng hormones nung ako pa ay buntis. At eto na nga mga person, pagdating namin sa ospital ay wala pa nga ang doktor kaya pinagsagawa muna kami ng urinalysis at CBC para naman meron na akong lab test pagdating ni Doc. Meron pa daw kasing pinapaanak si Doc kaya naman more waiting kami dito. Sa mga oras na yan ay tapos na nga rin akong kuhaan ng dugo at nakaihi na ako at nakuha na namin yung resulta. Maya-maya lang ay dumating na nga si Doc at para makasigurado daw ay kailangan kong mag-serum PT. Kaya naman nandito ulit kami sa laboratory at 1 hour pa nga makukuha yung resulta nun. Kaya naman kabado ang mga person kung ano ba talaga ang magiging resulta. Hindi pa nga kasi kami sigurado doon sa pregnancy test kasi posible nga ang hormones lang yun nung nagbubuntis pa ako noon. Dahil nga kakaraspa ko lang. Pero hindi na nga kasi ako dinatnan. Huling first day of mens ko ay August 29. Lumipas na ang September 29 ay hindi pa ako dinatnan kaya naman nag-pregnancy test na ako sa bahay. Kaya eto kami ngayon nagpapakonsulta sa doktor. Nagpakonsulta ako sa kung sino ang nagraspa sa akin. Doon lang din ako sa OB na yun dahil napakagaling nga ni Doc. So, eto na nga mga person, for the suspense nga ang magiging resulta ng serum pregnancy test. Kaya naman more rating kami at maya-maya lang after 45 minutes ay dumating na agad ang resulta at pasuspense pa nga ako sa Daddy Gerson nyo. At ayan na nga ang naging reaction niya sa naging resulta. At heto na nga, hindi na nga mapipigilan dahil tingnan nyo ang mga reaction namin, natatawa kami dahil nag-positive na talaga ako. I am surely pregnant na nga. Ayan ang serum test. Positive talaga siya mga person. Wala na tayong kawala. Bumalik agad yung nawalang baby namin nung nakaraan. Anyway, thank you Lord sa blessings. Hindi ko nga muna sana iba-vlog to, kaya lang na-post na nga ng Daddy Gerson nyo kagabi. Kaya naman eto, magba-vlog na nga lang din ako. Siguro naman ay para sa amin na talaga ito. Kaya naman patuloy pa rin tayong mag-iingat at magpe-pray na sana nga ay matuloy na ang magiging baby. At eto na nga mga person, nakita ko yung mga babasahin dito ng mga awareness sa mga lumalaganap na sakit at kumuha nga ako ng tag-iisa at ipapasalubong ko sa Ate Chelsea nyo para basahin niya. Maya-maya ay umuwi na nga rin agad kami dahil after 2 weeks pa ulit ako babalik sa aking OB. Tingnan nyo naman, malakas ang ulan kanina at tumila na. At paglabas nga namin ng ospital ay napakadilim na. Dito kami sa bandang likuran ng ospital nagdaan dahil dito na nga nakalagay yung parking area nila.
Dito ako nagpa-check up sa ospital na to ngayon dahil dito nga nakaschedule si Doc. Kung saan niya na-schedule ang OB ko, doon ko siya pinupuntahan. Mabuti na lamang talaga at naitabi ko ang schedule ng clinic niya dahil hindi ko expected na mangyayari uli ito. Hindi na nga kasi ako nag-follow up check up after ko maraspa, kaya kabado talaga kami kung magiging safe ba tong pregnancy na to or kung totoo ba to or hindi. At ayun nga, officially tunay na nga. Kaya naman sobrang happy talaga ang mga person dahil hindi talaga namin expected na ganun kabilis magbabalik o mapapalitan ang blessings na nawala sa amin noon. At eto na nga kami, pauwi na kami sa mga oras na yan at ginabi na nga kami. Kahit naman ginabi na kami ay sulit naman ang nakuha naming resulta, kaya sana ay magtuloy-tuloy na ito. Abangan natin sa mga susunod na vlogs ko. Thank you for watching, Mommy Nica! Sana nga sa susunod na check-up ko ay may heartbeat na siya at makita na namin siya sa transvaginal ultrasound. See you on my next vlog!